Watermelon nga kung i-Englishin, pakwan naman kung tatagalugin. At ngayon nga ay panahon na ito ng pagtatanim. Halina't inyong panoorin para malaman nyo kung paano ba ito itinatanim. Hello mga bishi! Nalalapit na naman nga ang panahon ng tag-init, kaya naman ang ibang magsasaka dito sa aming barangay ay nagsisimula ng magtanim ng pakwan. At isa na nga ang inyong bishi sa mamumuhunan sa pakwan ngayong taon. Itong tubigan nga na aming pagtataniman ng pakwan ay sa aking tiyuhin, pero kasalukuyang nakasangla sa aking magulang. Kahit nga hindi sa amin ang lupang ito, pwede kami magtanim basta may basbas nung may-ari. Magiging bayad nga namin sa may-ari ng lupa ay 20% sa kabuuang kita, tanggal na yung gastos ha. Sa kabuuang kita nung pakwan, halimbawa, kumita kami, natanggal na yung gastos 200,000, 20% doon yung may-ari ng lupa, ganun. Pero chika lang yung 200,000, pero malay mo naman, 'di ba, sa awa ni Lord. <laughs> So, eto na nga mga bishi, nagsimula nga kami magpatanim ng pakwan ay nung atres. January kasi talaga nagsisimula magpatanim ng pakwan ang mga tao dito, pero yung iba nga ay nauna kasi nga naunan din naman sila ng pagpapaani ng palay. Ang pakwan ay pwedeng itanim year-round, pero nagpi-peak ang pagtatanim nito mula September to February. Nung January 3 na nagtanim kami ng pakwan, hindi umuulan, pero after nga naming magtanim mga bishi, biglang umulan, nakakaloka. Ang pakwan kasi ay very sensitive kapag naulanan, kaya naman nung umulan, todo dasal agad ako kasi nga 'di ba, bagong tanim pa lang. Tapos uulanin agad, Diyos ko, nakakatakot talaga, kaya todo dasal talaga ang bishi ninyo. Kinabukasan nga kami ay pumunta at nakakaloka, kinain ng ibon yung ibang buto kasi nga nung umulan, umultaw yung buto, gintuka ng mga ibon. Pero may iilan din naman na talaga namang alam mo yon, very strong. Tulad nitong buto na ito, ayan, medyo may subol na siya, yung color white mga bishi, yan. Yan na nga yung sibol ng ating buto ng pakwan at ilang araw nga lang ay tutubo na yan. 5 araw nga pagkatapos itong itinanim, ito nga ay aming binisita ni Sayon at ni Sia. Kapag ako nga ay nanggagaling sa eskwelahan, dito agad kami dumidiretso. Dahil ngayon nga ay araw ng Sabado, ito nga ay aming bibisitahin ulit ni Sayon. Tingnan nyo, nakapajama pa siya, may bitbit pa siyang tinapay.
Hey, mga bishi, mabanda kaming pakwanan! Sa loob.
Maikwento ko lang sa inyo mga bishi na alam nyo ba na ito ang unang pagkakataon na kami ay mamumuhunan sa pakwan. May mga pagkakataon din naman kami nung mga nakaraang taon na mamuhunan pero hindi ko nga sinubukan dahil nga ako'y natatakot. Hindi kasi biro ang gagastusin mo dito. Sobrang laki talaga ng mauubos mo bago maiani ang pakwan mo. Pero isang araw nga pumunta si Kuya Raymond dito sa amin. Nagtatanong nga siya kung gusto ko nga daw mamuhunan sa pakwan. Siya daw yung magtatrabaho. Ang magiging labanan nga ng kita dito, kung halimbawang dalawa ang magtatrabaho, pangatlo ako na magfi-finance, tatlong hati kami doon sa kikitain ng pakwan. Tanggal na doon yung 20% na kabahagi ng may-ari ng lupa ha. Dahil sabi ko nga sa inyo, hindi biro ang magagastos dito, sinangguni ko kagad ito sa aking asawa na si Ped. Tinanong ko nga siya kung okay lang ba sa kanya na mamuhunan kami, ganyan. Ay di sabi naman niya, ay di sige. Dahil gusto ko naman, ay di gusto niya na din.
Pero hindi, nagkasundo talaga kami na mamuhunan dito. Kaya naman, todo dasal talaga ako, mga bishi, tuwing magapatak pa lang ang ulan o kaya naman magadilim pa lang ang kalangitan, gadasal na agad ako na wag naman todo-todo ang ibigay na ulan. Akin ngang nabanggit kanina, mga bishi, na mayroon ngang naunang magtanim ng pakwan at itong mga katabi nga namin ay nauna na. Tingnan nyo naman, nagdidilig na sila. Naikwento nga kanina sa akin ni Kuya Rafi na yung pakwan daw ay iba't ibang variety. Mayroong mabilis mamunga, mayroon din namang matagal. Tapos may iba't iba din siyang laki. Mayroong buffalo, mayroong mga, 'di ba? Kung makikita mo naman yung pakwan, mayroong malalaki, mayroong maliliit, may kulay puti, may kulay green. Depende daw kasi yan kung ano ang gusto mong itanim at yung amin ngang itinanim ay yung F1 na variety. Mayroon daw hanggang 75 days, mayroon din naman daw inaani 60 days pa lamang. Itanong ko nga kung bakit iba-iba yung itinatanim ng mga magsasaka. Ang sagot naman sa akin ni Kuya Raymond, depende daw kasi yon doon sa available na buto. Syempre, factor na din doon yung presyo. Pag ang sibol ng iyong pakwan ay medyo lumalago na, kumbaga gumagapang na siya, ini-sprayan siya dahil nga unti-unti nang naglalabasan yung mga uod. Hindi daw talaga maiiwasan na magkaroon ng uod itong ating mga pananim. Kaya naman dapat daw itong isprayan at palaging bisitahin. At itong si Nonoy nga, naabutan ko na chine-check niya yung mga tanim kung namatay ba talaga yung mga uod pagkatapos isprayan. At awa ni Lord, namatay din naman. Sabi nga niya, kapag ang uod daw ay naandoon sa talbos mismo ng ating tanim, kinakain daw nito yung mismong talbos kaya hindi nagatuloy-tuloy ng pagsuloy. Kaya naman, dapat talaga itong patayin. Pasensya ka na, uod ha, kailangan lang talaga. <laughs> O, tingnan nyo, mga bishi, halos hindi mo talaga mapansin yung uod kasi kulay green din. Tapos yung kanya mga dahon, o, halata mo talaga na kinakain niya kasi nga butas-butas na. Pagtatanim nga ng pakwan, mga bishi, hindi lahat ng buto na iyong itinanim ay siguradong tutubo. Katulad nga nito, dalawang buto ito pero ang tumubo ay isa lang. Kaya naman ang ginagawa nina Kuya Raymond doon sa mga sobrang buto, ito ay pinupunla nila ng magkakasama, katulad nitong aking ipinapakita. Para kung halimbawa ang yung iba ay hindi tumubo, mayroon kang pampalit. Nakiusap nga ako kay Kuya Raymond na kung pwedeng ipakita namin kung paano ba ang paglilipat ng mga punla doon sa mga parte ng lupa na walang tumubo. Ang una nga niyang ginawa ay dinukal ang lupa gamit ng dulos, tapos ito ay ililipat na doon sa parte ng lupa na walang tanim. Ako na nga mismo ang naglipat nitong punla kasi kahit papaano naman may idea ako ng grade 6 sa pag-garden, charis. <laughs> O diba, ang dali lang niya, nakatanim na agad yung ating punla. Ang sunod nga ng proseso sa pagtatanim ng pakwan, mga bishi, ay ang pag-cultivate naman nito. Pag mag-cultivate nga tayo, dapat yung gilid lang, hindi dapat matatamaan yung mismong ugat. Yan, parang gadukal-dukal lang, yung tipong nag-cultivate ka lang, ganun. Pagkatapos ng cultivate, ito naman ay didiligan ng mayroong halo na abono. Tapos ayun na, tuloy-tuloy na ang paglalaki niyan, mga bishi. Basta pagkalooban lang tayo ng isang magandang panahon, hindi lang masyadong ulan, tiyak na maganda at lalaki talaga yung bunga ng ating mga pakwan. Nagtataka din ba kayo kung saan ba kumukuha ng tubig na pandilig dito? O eto, mga bishi, gumagawa sila ng balon tapos kusa itong Nagtutubig at dito nga kumukuha ng pandilig. Kung itatanong nga ninyo kung malalim ba itong balon na ito, ay opo, kalimitan ang balon na ginagawa nila ay lampas tao. Kaya pag nahulog ka dito, ay nako, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Charis. Naabutan ko nga si Kuya Jun na kasalukuyang kinukultivate ulit ng pangalawa yung kanyang tanim na pakwan. Dumudukal nga siya ng lupa tapos kanyang ipinapatong doon sa taas ng kanyang tanim. Para nga daw mas maging matibay yung kanyang tanim na pakwan dahil kapag nagadilig nga ay isang tabo, ay paging buhusan yung tanim, haning gatumba. Kaya naman ito din yung magiging proteksyon nitong ating pakwan. Mas magiging matibay din baga siya. Tapos alam niyo ba mga bishi na kapag magtatanim ng pakwan, dudukal ng lupa, ilalagay yung buto, tapos tatakluban ng galgal. Kalimitan yung galgal ay mayroong amag, kaya naman hindi lahat ay sumisibol, kagaya nga nitong tanim ni Kuya John. Parang mamamatay baga yung kanyang tanim, kaya naman dapat talaga mayroon kang backup na punla para pwede mo pa siyang paltan. Habol pa siya. 8 kahon nga itong aming tinaniman ng pakwan at naandito nga ako sa dulo at nandoon pa yung bungad. Kaya naman medyo malapad talaga itong mga bishi at hindi talaga biro yung magagastos namin dito. Kaya naman ang akin talagang palaging dasal, sana ay maging masagana ang ani ng pakwan ngayong taon. Kasi kung napanood nyo nga yung vlog ko last year, yung mga pakwan malalaki siya, magaganda yung bunga, pero nagputukan dahil sa sobrang tindi ng init ng panahon. Kaya ang inadasal-dasal ko gid talaga mga bishi ay maging balance lang ba yung panahon, hindi sobrang init, hindi sobrang ulan, yung tama lang na kailangan ng pakwan. Mayroon pa nga nagsabi sa akin na ang pagtatanim ay parang pagsusugal. Talo tayo sa sugal ng buhay pag inabot tayo ng bagyo, tagtuyot, kulisap at marami pang iba. Pero swerte naman kapag binigyan ka ng isang masaganang ani. Kaya ang akin talagang laging dasal, sana maging maganda ang ani ng pakwan ngayong taon para naman marami din ang swertehin ng mga magsasaka. O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Babalitaan ko na lang kayo kapag tag-ani na. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal. Paalam!